So, ayun guys, pupunta kami sa VillaVeranoza sa may Pampanga. Punta kami sa resort kasi mag-outing kami doon ng mga friends ng boyfriend ko. Ayun yung hagdan paakyat. Ayan. Umaga pa kami dumating dyan, kaso gabi na ako nag-video kasi nga yung si Zoe. Ayan, yun yung chandelier sa taas. Tapos ito yung kwarto namin ni Zoe. Tulog yung baby ko dyan. Kasi pagod-pagod siya after niya na nag-swimming. Swimming kasi siya pagkadating. Ito naman yung view pag umaga. Ayan, yan yung view pag umaga. May mga towel pa dyan, may mga damit na nabasa kasi nga nag-swimming na sila ng gabi. Nag-night swimming na sila ng gabi. Kaya may mga basang gamit. Ayan, may ano, may mga bird, may cow, may goat, char. Yan yung morning sunshine. Tapos, malawak yung maganda dyan sobra. Napakasarap ng hangin. Tapos, ayan, may palayan. Okay na nga yung palayan dyan, no, hindi pa inaani. Kung sa amin yan, sa probinsya, inani na namin yan, char. Oo, kasi dati may palayan kami. Tapos, ayan, sobrang dami. Yan, dapat inaani na nila yan eh, kasi ang gaganda. Oh, hinog na eh. Hinog na ang tawag dyan. Ayan yung veranda doon sa may ano, papuntang swimming pool. Veranda ba tawag doon? Ewan ko basta yun. Tapos, ayan, ito yung way papunta dun sa pool. Ayan. Lilinisan na yan dyan eh. Tapos, ayan yung morning ulit. Ang ganda ng ano no, sunrise. <clears throat> Diba? Ang ganda-ganda. I-zoom ko pa yan kasi ang gaganda ng mga bird. Anong tawag dyan? Seagull ba? Char. Ayan si Amara at saka si Zoe naglalaro. <clears throat> Pagkarating namin yan dyan. Yan yung morning ano. Yan yung harap ng sala. Swimming pool. Ganda, diba? Hindi pa puno kasi pinagpapuno pa nila yan. Kakalinis lang. Kasi nga nag-swimming. Ayan. Ayan. Welcome to VillaVeranoza, She's Family. Ayan. Ganda paggabi.